Yun, nailagay ko na sila mga kabakyard, oh. Kukulambuan ko pa sila eh. Yan ang ginagawa ko sa gabi sa kanila. Kaya wala akong mortality kasi ano sila sa lamok. Kukunin ko muna kulambo. Ayun ang mga kabakyard, oh. Kinulambuan ko na sila. Kasi ano, yung dati namatayan nga ako nung binili kong ano, sampung kit eh, na Rhode Island. Namatay nga kasi nilamok. So ngayon alam ko na. Kaya nilalagyan ko na silang kulambo. Yan, ganyan. Diba? Umaga, kakawalan ko ulit siya. Bibidyoan ko rin kung paano ko sila pakawalan mama bukas ng umaga. Dadagan ko lang kasi nagkakalipat-lipat sila pag umaga eh. Dadaganan ko ng ganyan. Kasi lumilipat sila eh, malalaki. Kaka-stampede, kawawa naman yung maliliit. Kaya nililipat ko sila. Ayan, ganyan ang pag-aalaga ko sa aking mga sisiw. Ayan, kinukulambuan ko sila sa gabi. Tapos sa umaga, pagpapalabasin ko, nakaready na yung pagkain nila dito. Oh. Ayan. <coughs> Pero yung batch one and two lang, kasi yung batch three and four, doon ko pa nilalagay kasi hindi pa sila wet fed. Tsaka Integra one thousand pa ang pagkain nila. Yung one and two kasi, Integra two thousand na eh. Ganyan lang mga kabakyard. Pabibidyoan ko rin bukas kung paano ko ilabas yan ngayon. Tapos pag nakakain na sila, tsaka ko naman pagagalain yung batch one and two. Ayan. Pagagalain ko naman sa labas. So yun. Napagala ko sila tuwing umaga. Tuwing araw pala. Napagala ko mga sisiw ko, batch one and two. So ganito naman gagawin ko sa kanila mga kabakyard sa umaga. O, ganito ang ginagawa ko. Ito yung pinasok ko kagabi sa ano, sa ito ang pinaka-keeper ko. Unahin ko yung ano, malalaki. Kasi yung maliliit, Ibabalik ko doon. Kasi hindi pa sila ano, wet fed. Ito naka-wet feed na kasi itong mga to. Ito itong malalaki. Yung first batch, second batch, naka-wet feeding na sila. Kaya sila kaliliksi yung mga ka-backyard. Ayan o, paglabas nila kakain na sila oh. Ayan sila oh. Ayan. Gagawan. Bali yung batch one and batch two. Yung batch one ko dyan, labas na lahat ng ano, isa pa lang namamatay sa akin. Yung sa batch three. Ay, sa batch, batch four. Doon ako namatayan, batch four. Ayan, ayan. Doon ang mortality ko, isang batch pa sa batch four. Nag-iisa lang. Kinaumagahan ng mula nung umahatch sa brooder, namatayan ako ng isa pero hindi ko alam kung paano namatay. Ayan sila. Batch one and batch two. One and a half months yung batch one, one month yung batch two. Tapos ito yung batch four and five, three and four. Batch three and four andito. Papasok ulit doon, ibabalik ulit doon sa taas. Dito ko naman sila kasi hindi pa sila wet feed tapos ano, bio one pa sila. Yan sila mga ka-farmers oh. Yan, malalaki na rin yung batch four ko nga, ano, yung batch four oh. Yan, ayos ko muna. Ayan sila mga kapa, mga ka-backyard oh. Dry feed pa sila oh, kaya ano, hindi ko muna sinama. Tsaka Integra one thousand pa sila eh. Ayan. Ayan sila. Integra one thousand pa ang pagkain nila. Ano pa kasi sila? Two weeks old tsaka one week old. Ayan, batch four and five ko. Ito kasi, yung batch one, one and a half month, tapos one month yung batch two. Kaya wet feed na kasi nilalag doon ko na binilalagay yung vitamins nila sa ano, sa pagkain. Hindi na ako naglalagay sa inumin. Hindi na ako naglalagay sa inumin. So yun, ganyan ang gawain ko sa aking mga sisiw. May nahalong ano, yung nag-iisang native sa batch one. Yun. So yun lang mga ka-farmers, ganyan ko sila alagaan ng aking mga sisiw. Thank you for watching. Enjoy farming!